Hi! Magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi, na ano ang tatlong sign na gusto ng isang lalaki na magjugjog. Ayan. At syempre, pakinggan nyo to, mga kababaihan, kung kayo ay nakaka-relate dito sa mga jugjog ng isang lalaki. Unang sign, mga kasawi, ay naglalambing. Alam nyo ba, kapag ka ang isang lalaki ay maglalambing eto sa'yo, aba naman, magtaka ka na. Minsan kasi may mga kalalakihan na talagang bibihira sila na maglambing sa isang babae, hindi sila masyadong clingy. Pero kapag ka ang isang lalaki ay clingy, so ibig sabihin normal na yun para sa kanila. Pero kapag ka ang isang lalaki ay hindi ito clingy tapos sila ay biglang naglambing sa'yo, aba, gusto nilang magjugjog sa'yo, mga kasawi. Kaya sa pamamagitan nito ay lalambingin ka niya para naman majugjog ka niya, mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawang sign, mga kasawi, is lahat ng ipapabili mo sa kanya ay bibilhin niya. Aba, kapag ka ikaw ay, "Han, bilhan mo naman ako ng ganito kasi walang-wala na ako." Or, "Han, bilhan mo naman ako ng lotion kasi wala na akong lotion." Kapag nan lahat ng yan ay walang reklamo si mister at jowa, so ibig sabihin may kapalit yon. Gusto na niya na magjugjog sa'yo kasi nga hindi siya tumututol sa anumang inuutos mo sa kanya. At higit sa lahat, aba naman, lahat ng ipapabili mo ay talagang walang kagatol-gatol na bibilhin niya, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo, mga kasawi, is yayain ka na mag-date. Alam niyo, syempre, ang isang lalaki kapag ka nagyaya sa inyo ng romantic date, normal naman talaga yung napakasarap bilang babae na niyayaya tayo ng ating mga jowa or asawa. Kapag ka ganito, mga kasawi, syempre, kapag dinala ka sa isang romantic, alam niyo na yung kasunod niyan, mga kasawi, syempre, maglabing-labing kayo. And the same time, ang kasunod nun ay jugjugan na, mga kasawi, syempre ba naman? Sino ba naman yung isang babae na hindi gaganahan sa pagjugjog kung talagang ang mister mo ay niyaya ka sa ganitong romantic date, mga kasawi? Makakatanggi ka ba kahit kapag ka niyaya ka na ng isang lalaki na ganito yung gagawin ninyo? Syempre, sino ba yung babae na magtatanggi? Ang isang lalaki naman, kapag ka walang kailangan sa'yo, walang gagawin sa'yo, so ibig sabihin minsan ay nagmamaktol pa yan. Hindi ka niya yayain sa date except na lang kapag ka meron kayong anniversary, birthday mo, or yun talaga special day para sa'yo. So gagawa yan ng paraan para mapasaya ka. Pero kapag ka normal days, so kapag ka ganito yung ginawa, asahan mo na may kapalit yan na jugjugan na. So yun yun, mga kasawi. Yun ang ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi.
Lagi niyong tatandaan sa mga girls, kapag kayo ay nakaranas ng ganito, wala namang problema ito. Ito ang pinakamasarap na aspeto sa buhay natin bilang babae na kapag ka pinaparamdam sa'yo ng isang lalaki. Kaya kapag ka ganito ang ginawa sa inyo, lambingin nyo, ay walang problema yon. Sundin nyo lang ang inyong mga mister para naman sila ay masiyahan kapag ka ginawa nila ito sa inyo, mga kasawi. Yan lamang po yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.